sa Makati. Uh, maraming salamat sa inyo at ako'y naging bahagi ng uh, Metro Manila Mayors Forum. Uh, kasama ko po dyan ang ating kaibigan na si uh, Mayor Francis Zamora ng San Juan at ang magaling, matalinong uh, Mayor ng Pasig, oh, si Mayor uh, Vico Sotto. Oh, ako naman yung pangatlong uh, uh, ano, uh, guest, no? So maraming salamat ha, sa P C C I. Oh, maraming maraming salamat sa inyo. Grabe, no? Hanggang balikad lang ako ni Tokayo. <laughs> Tokayo ko yun, si Francis eh. Oh. Ayan. Oh. Ako naman, Francisco. Oh. At tapos nagkita kami ni uh, Mayor Vico. Oh, nagkapasalubong kami oh, sa labi. Oh, yun, matalinong bata yun. Oh, magaling. Ah, ah. Matalino eh, siyempre. Tala, pagka, sayang, nahawaan niya ako sana. Oo, oo. Gusto kong gamitin yung talino niya minsan eh. Oo, eh, sana maula, maano tayo, maambunan ng konti. Oh, ako naman kasi pagka may ginagawang maganda, gusto ko rin kinokopya eh. Hmm, basta sa buhay, o lalo sa pamamahala, pwedeng mangopya. Huwag lang kayo mangongopya ng assignment, <laughs> o, o, ng eksaminasyon. O, huwag yung gagayahin nyo, no? Yung mabuti lang ang kokopyahin ninyo. Ha? At uh, maraming maraming salamat din sa Manila Chinese Action Team. Oh, yan, nagbuo sila yung ating mga Filipino-Chinese na naninirahan rito sa lungsod ng Maynila. Sabi ko, welcome kayo magnegosyo, pero huwag kayo mga argabyado ng kapwa namin Pilipino. Oh, kaya okay naman sila. Yan. Maraming salamat dyan, ha? Thank you, thank you. Maraming dinonate na yan. Sila yung naalala nyo may two thousand wheelchair tayo. O yan, eh, eh nakuha mo. Saan ba to? Oh. Itong si ano, Paul Joshua. Oh, ayan. Isa siya sa mga P W Ds na nagbenepisyo ng uh, wheelchair, taga Tondo High School. Oh, taga, babatiin kita mamaya. Special ka eh. Oh, ang galing mo naman. Oh, quiz B, quiz B. Magaling ka sa math? Oh, para pa lang ako ikaw. Ako, math, magaling din ako eh. Bata pa ako ha. Mga six, seven years old, matalino na ako sa math. Oh, Lucky nine, forty-one, Pusoy, Pusoy dos. Parang, ay, di ba mathematics yun? Oh. Oh, two lines. Oh. Oh, five, four lang yun. Oh. Eh, kartada five ka. Ang panalangin mo, four. Oh, di nine, oh, five plus four. nine. Oh, eh, mathematics. <laughs>
Grabe to mga kababayan. Kadalasan kasi, bihira tayong makarinig ng isang kapwa public servant na pupurihan ng isa pang mayor. Lalo na kung pareho silang matitinding leader. Pero eto na nga, pinuri mismo ni Mayor Isko si Mayor Vico dahil sa galing nito sa pamamahala sa lungsod ng Pasig. Ibang level to mga kababayan. Hindi lang respeto kundi tunay na pagkilala sa malasakit at sipag ni Mayor Vico. Sa isang panayam, binigyan pugay ni Mayor Isko ang mga naging proyekto at pamumuno ni Mayor Vico sa Pasig. Sabi ni Mayor Isko, hindi mo pwedeng ipagkaila. Marami siyang nagawang pagbabago sa Pasig. At nakita ko kung gaano siya kasipag at determinadong tumulong sa tao. Dagdag pa niya, siya ang tipo ng leader na hindi lang puro salita. Ginagawa niya talaga ang trabaho kahit walang kamera. Grabe mga kababayan, kapag kapwa public servant na mismo ang bumilib sa'yo, ibig sabihin may malalim na respeto sa iyong ginawa. Hindi naman talaga nakakapagtataka kung bakit bilib si Mayor Isko kay Mayor Vico. Kasi kung babalikan natin, sa termino ni Mayor Vico sa Pasig, binago niya ang imahe ng lungsod. Mula sa maruruming kalsada, ginawang malinis, maayos at disente. Yung mga dating tinatambakan ng basura, ginawang sentro ng pag-asa at oportunidad. At higit sa lahat, inalagaan rin ni Mayor Vico ang mahihirap. Di ba't lagi niyang sinasabi, walang mahirap na hindi kayang umangat? Kaya nga siguro pati si Mayor Isko nakita yung malasakit at puso sa serbisyo ni Mayor Vico. Ang ganda lang isipin mga kababayan, na may mga lider tulad ni na Vico Sotto at Isko Moreno na nagpapakita ng respeto sa isa't isa. Imbis na kompetisyon, inspirasyon ng binibigay nila. Sila yung mga bagong mukha ng pamahalaan. Disente, tapat at may malasakit. Sabi nga ni Yorme dati, hindi mo kailangang manira ng kapwa mo lider. Gawin mo lang ng tama ang trabaho mo. Sapat na yun para tularan ka. At eto na nga, patunay. Tinutularan at iginagalang nila ang mga kasamahan nila sa serbisyo. Kaya mga kababayan, sa panahon ngayon na puno ng intriga at politika, ang ganitong klaseng pagkilala ay bihira pero napaka-importante. Sana mas dumami pa ang mga lider na katulad ni Vico Sotto at Isko Moreno na ang laban nila ay hindi para sa posisyon, kundi para sa bayan. Kaya saludo tayo kay Mayor Vico at Mayor Isko sa pagiging patas at marunong kumilala sa magaling. At syempre, saludo pa rin tayo kay Mayor Vico sa patuloy na inspirasyon at pagbabago na ginagawa nito sa lungsod ng Pasig. Anong reaksyon nyo patungkol rito mga kababayan? Ako nga pala ang Kuya Jay nyo na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.